Marami tao dito ngayong Hero, si Sir Hero po. Ayan.
Ay, magandang umaga sa inyo.
Good morning po, Sir MJ.
Morning, morning. Morning.
Po si Pres Elias o si Pare John John, magandang umaga po.
Morning, mga boss. Ay, good morning, good morning, good morning.
Magandang araw po, Sir Ray. Ayan, good morning po, Sir Dime.
Ay, hello po, sir.
Yan, may parking din po dito. Sa motorsiklo po, ang parking 20. Tapos sa bike po, 10 piso. Pag ang dala nyo pong hayop, halimbawa po kalapate, 3 piraso pataas, 10 piso po. Pagka isa o dalawa, wala raw pong bayad, hindi na po nila sinisingil. Saka hindi po kayo magugutom dito kasi may mga kainan po dito. Yan, lugawan po, kabilaan. Yan lang po yung Google Map nyo, always, yung Hulong Duhat Super Health Center. Ito po, yung kagagawa lang, hindi pa po nabubuksan. Ayan po, dyan nyo po makikita. Ayan o, ganyan po karami tao dito. Ngayong araw ng Sabado, August 24, alas 8 po ng umaga. Up, yeah.
Unfed, unfed, unfed.
Yan.
Unfed, unfed, unfed.
Kompleto po. Hindi po kayo magugutom o maiinip dito pag nagpunta po kayo dito araw ng Sabado at Linggo. Kasi may kainan po. May ukay, may mga paninda, at syempre may mga ibon at hayop po. Yan. Yun lang po ang update ko ngayong araw ng Linggo. Maraming salamat po. Hi, good morning po. Isa sa Team Abangers. Hero, si Sir Hero po. Ayan.
Ay, magandang umaga sa inyo.
Ayan.
May dala tayo ditong mga konting alaga natin.
Unahin natin yung...
So, sige, unahin natin tong mga ano.
Ito muna. Sa'yo ba yan?
Eto. Ah, akin din to.
Ay, ito muna. Unahin natin. Itong green.
Ito nasa kanan, yung green opa, possible split yellow face, possible split dilute.
Dilute.
So, may kapatid na yan na yellow face, may kapatid na rin na dilute na visual.
Yun. Magkano presyo?
PM na lang dyan. Oo.
PM, PM.
Tapos dito naman, mga low mute natin, baka gusto nyo.
Dilute.
Ito, par blue Ewing na dilute, split pale fallow. Tapos ito naman, cobalt opa pale fallow, split dilute. Tapos ito naman, par blue na non-opa dilute na split pale fallow din. Ayan.
PM din sa presyo.
PM lang sa presyo, mura lang yan.
Presyo.
No?
Mura lang.
Ito pa.
Tapos, ito, meron tayo.
Ito muna, dito muna tayo.
Dito muna tayo. Etong sa kanan,
Itong DF Violet na Par Blue.
itong DF Bio, ayan, ikot ka.
Ito Par Blue. Ito muna Par Blue.
Ayan, oh. DF Bio Par Blue, split pale palo lang siya. Kinip ko yan kasi ang ganda. Ayan.
Ang ganda nga eh. Adiin.
Tapos, etong isa,
Itong isa yung DF din, DF din, DF din siya.
oh, DF Bio Opa, split dan yan.
Lalaki.
Lalaki yan.
Lalaki to, lalaki. PM din sa presyo.
PM lang din. So, ito naman,
Ito Par Blue nasa harapan.
ito, Par Blue Opa Torque, possible split red factor, possible split pale palo. So, may nanay niyan, proven ko na split na red factor. Oh, naglalabas talaga.
Naglalabas.
Tapos etong isa, ayan, yan, yan, yan.
PM din sa presyo. Ito Aqua B2.
Aqua B2, Opa, possible split red factor, possible split pale fallow. So, kapatid sa nanay yan, dalawa na yan.
Yeah, PM din sa presyo.
PM lang din.
At ito.
Ito naman, ito, Aqua B2 Ewing. Isa yan sa mga proven na breeder ko. Nakatambay lang siya sa flying pen eh, kaya subukan ko daling dito.
Oo.
Walang karga na iba yan, na ibang lugar.
Aqua lang. Ito.
Tapos dito, ayun, ito. Homo Opa, possible split dan follow. So, may kapatid na yan na visual dan, tsaka homo dan.
Oh, madami.
Ayun.
Pero PM lang din sa presyo.
PM lang din sa presyo.
At sa kanyang binibenta probiotic na homemade. Ayan.
Yes, oo. Next Saturday, babalik ako. May dala na akong probiotics na pwedeng i-harvest. Kasi ngayon, naka-prepare pa lang siya. Ina-out ko siya every 2 weeks.
2 weeks.
Kaya,
Magkano doon? Magkano ang per liter?
200 lang per liter.
Yun. Ako, nagamit ko na rin yun.
So,
Proven ko na yun.
oo.
Basta maganda siya gamitin.
So, maganda yon sa mga may sisiw, may inakay, tsaka flying pen, yan. Para sa ano,
Karang, puro pang pets talaga. Pang pets talaga siya.
yes, kahit sa aso, nasubukan ko rin.
Pwedeng pwede. Yan.
Yun lang.
Ilalagay ko na lang yung cellphone number ni Sir Hero tsaka Facebook.
Manok na panabong pala, pwede rin. Oo. Sige, pwede nyo ako makontak sa Facebook ko, Hero Soson, yan. Then yung number ko, 0975-142-3160.
Yun. Thank you, Sir Hero.
Alright, thank you.
Salamat. Good morning po, Sir MJ.
Morning, morning, morning.
Yan, update na tayo sa mga dala niyang handfeed ngayong araw. Ano, Sir Unairin?
Alps.
Alas muna tayo, sa hiring. Magkano po sa hiring, sir?
350.
350, eh, mga ganyan na hiring, 350. Kakatail?
Kakatail natin 1-2.
1-2. Yan. Sa'yo rin to.
Sa akin din.
Ganun din presyo.
250.
250 naman dito. Yan. Sa Alps 1,
Paid na.
Ah, paid na to. Ito.
250 rin.
250 rin to. Gaganda. Ayan. Ito, pwede to.
650 sa kakatail natin. Maliliit.
650 kasi medyo maliit pa. Ayan. Mga 3 weeks to, no? 3 weeks.
3 weeks.
Ito.
Going 26 days.
Ah, ito. Oh, ayan. 26 maliit pa siya. Sa'yo rin ba to?
Sa akin din.
So, sir, dito sa mga medyo... Ah, ito, happy din to.
Ito, hand-feed din, pre-plate na siya.
Pre-flight na.
Then, at the same time, marunong na rin siya mag-seeds.
Ayan. Magkano naman dito?
1.5, 1.3.
1513. Yan po pagkakaiba ng mga normal sa mga naka-handfeed tsaka team. Ayan. Sir, sa'yo rin to?
Sa akin din.
Sa'yo din. Dito, magkano dito sa
Ito, hand-feed na rin tong perso natin at saka tong puti natin.
pero 500 isa.
500 na lang yan. Ah, 500 isa.
Ito isa. Itong albino ba to?
500 na lang din yan.
500 lang. Ito sa mga ano mo, yellow bulls. Ah, ano ba to?
Tatlo, 1,000.
Pastel. Pastel, no?
Tatlo, 1,000.
Tatlo na lang daw po to. 1,000. Ito sa puti.
Ganon din, pares lang.
Ganun din. 1,000 po sa tatlo. Saka sa formula, itong Apo, 100.
Sa Apo, 100.
Ilang grams? So, 250.
250 grams. Yung mako natin, 150.
Mako, 150, 250 grams din. Saka sa series mo, boss, 100.
100.
Meron pa tayo dito. Sama na natin to.
Meron pa.
Sa mga parisan, magkano dito?
Dito, Bin, 700.
700. Pati ito, kabila.
800 dito.
800 naman to. 5 kasi 5. Ito, 8.
8, 8 na rin.
O, ito, back to back. 800. Boss dito. 1.8. Ano po karga to? Ah, okay. Project Crimino Opa. 1.8 daw po. Ano 4K?
Ito, 4K.
Ito, Crimino Opa. Saka Parblue Opa Dilute. 4,000. 4K. Dito isa. Boss, ito. Tail. Magkano dito? 700. Ito. Ito, dilute din. Dilute din. Parblue Opa Dilute. 1.5. Ano ba karga ito isa? Dilute, speed dilute? Normal lang.
650 na lang.
Possible speed dilute. Yan dito. Reply. Dito boss, sa ano, sa whole guard mo. 20 yung maliit, 25 yung malaki pagkakatape. Saka pang medium bird. Dito sa ano mo, bird catcher mo, yung malaki. Large. Ito medium, 200 small, 150. Ayan po size nila, oh. Ayan po pagkakaiba.
Tela pre ah.
150, 200, 200, 250.
Ingay dito pre.
Yan. Sir MJ, baka pwede ko makuha number mo?
0992561234. Yung Facebook account naman natin is MJ.
Okay. Sir MJ, thank you.
Thank you, thank you.
Yan, good morning po. Araw ng Sunday. Nandito po si Pres Elias o si paring Elias.
Good morning mga boss. Ayan, napasyal tayo dito.
Yan.
May konti tayong dala uli. Ayan.
Yan. Update lang tayo sa mga dala niya. Unahin natin to.
Ito.
Back to back. Crimino Dicino.
Crimino at saka Dicino. Crimino Cock, Dicino. 1.5 lang yan mga bossing.
1.5.
Madali, no? Kaysa mag...
Ito naman, Green Pied Opa, possible Ino, tsaka Bio Opa, Split Ino. 800 lang yan, napakamura lang.
800. Ayan, mura lang.
So, meron tayong Green Opa na back to back. Ayan, parehas na split Ino. Ito yung cock dyan. Ayan.
At
Ano lang yan? 1.5.
1.5, mura na.
Negotiable pa.
Negotiable pa. Ito yung
Meron tayong back to back na Far Blue Opa Dilute.
ganda oh.
2.5 lang yan.
2.5.
May tawad pa.
Ito, White Bulls back to back.
Back to back bulls white natin, 800. Ayan, sa mga back to back na bulls natin, pati ito naman yung back to back na bulls yellow, 800 lang din.
800. Ito rin, Yellow Bulls back to back. Kada pair. Kada pair. Ito nag-iisa.
Ayan, nag-iisa na lang. Ito, green Opa Ewing na cock. Ayan, 400 na lang.
Kak daw po to, kak.
Oh, nabili na yung isa eh.
Nabuli na yung babae. Ito, Alps 1.
May Alps 1 tayo dito. Ayan, itong pares.
Orange Hood, tsaka, ano ba ito?
Red Hood. Ayan, mga Lutino Opaline. Alps 1. 1-2 lang pair niya mga boss.
1, 2.
Ito, konti lang talaga dala natin. Tapos, ayan.
Ito, mga budget meal natin.
Ayan, budget meal natin na 400 lang sa pair.
400 na lang kada pares.
Ayan. Minsan mga pang-umpisa, ayan, 400 lang sa pair niyan.
Ayan, pang-umpisa. 400.
Mga banded pair na yan, mga sure pair na.
Budget pair. Ayan. Kaya lang,
O, yun lang, konti lang. Yung handbid natin nasa kabila.
yan lang, dala ni Pres Elias.
Ayan.
Sir,
Pwede kayo mag-message sa 0932-426-9081. Pagka Wednesday, nasa Obando kami. Andun din si Boss Arthur.
yun. Sige po, Pres.
Thank you, thank you.
Salamat. Yan, Sir John John, magandang umaga po.
Ay, good morning, good morning, good morning sa lahat.
Good morning po. Yan, update na tayo kasi wala siya kahapon sa update ko. Ngayon po.
Wala ako kahapon eh. Umulan, tinamad akong bumangon. <laughs>
Yan, update na tayo. Sir, dito sa mga lutino mo.
1-2 pare.
1, 2 pare.
Oh, kahit ano dyan, parisan.
Yan, babae talaki na po yun.
Babae, lalaki na yan.
Sa Alps 1 po.
Absuan, parang babae ito eh. Isang Lutino, isang albino.
Okay.
Itong albino, 600, 700 naman yung Lutino.
Okay. Sa kabila, sir.
Ito, 1.5 pare.
1.5 to. Kabila. Sir, dito.
Dito, 1,000 pare, isang opa.
Ganda nito.
Sila nagpares eh.
Oo, sila nagba. Ito, sir. Ito ang iring.
Sa hiring na Ewing, 800 pare.
Ah, ito din pare. Sir, sa mga ano mo, budget. Ay, para kay Rain crested.
Sa mga crested, 250 isa.
Ito, crested po, no?
O, lahat yung crested.
Crested. 800 po.
200.
200 isa.
250 ang isa.
250, 250.
250. Dito, ang paresan 600.
600 dito.
Sir, dito.
600 pare.
600 pare.
Mga rainbow.
Rainbow naman to, rainbow. Dito po sa mga hago tsaka
Yung hago, 2.5.
isa o pares.
Pares, pares na.
Pares na po yun. Back to back na po yun.
Back to back, oh, visual.
Ayan o. Visual 2.5. Dito po sir, sa mga ano na pinches.
600 pinches.
600. Dito po, ganun din.
Ganon din. Yung orange, 1,000.
600. Ayan, orange yan. Harap. Dito po.
400 pare.
400 naman pares dito.
Kahit alin dyan.
Ito, 400 pares.
Mga bata.
Bilugan nyo na lang po pag may nagustuhan kayo, saka PM nyo po si Sir Don Don. At siyempre sa mga basket natin, 90.
90.
Isa lang size, no?
Isa lang size eh.
Ayun, yun lang po ang dala ni Meron pa ba, Sir Don Don?
Sa harap pa yung mga accessories.
Harap, ito pa pala.
35.
35, ay, 25, 15, 15, 50 ito malaki.
Ayan, yan 25. 15. 50. 40.
40, ito 40, 35, 25, 25 ito mga rubber.
Ito 35. 25. 25.
At sa kanyang cage na 600.
600.
Dito po, sa ano natin, 35 isa.
35 isa.
Saka yung artificial na itlog natin, wala lang dala, no? Ito pala, 30 isa.
Meron na yan, ayan, ayan, ayan. 30 isa.
Saka yung ring, 5 piso isa.
Ayan. 5 piso isa.
Yun lang po ang dala ni Sir John John ngayong araw ng linggo. Sir John John, baka pwedeng makuha yung number mo.
0921-549-6442.
Yan. Sir John John, thank you po.
Okay, thank you. Good morning sa lahat ng mag-ibon.
Hindi.
Yan, good morning po.
Nakuha ng Jelox.
Magandang araw po, Sir Ray. Sir Ray, good morning po. Yan, update lang tayo.
2,000 pare.
Sa, alin?
Ito, 2,000. Ayan.
Ito, 2,000 pares.
1,000.
Ito, 1,000. Yan, 1,000 raw po pares.
1, 2.
Tapos yan dito,
700.
700. Parehas.
Yan, 1,000.
Ayan, 7. Ito, 1,000.
Bagi.
Baji. Pares.
Pare.
Yan, 1,000 po pares. Dito, sir.
700.
700 pares. Yan. Dito po, 500.
500. Pares.
500.
Wala mata.
Sa taas po,
500 din. 500.
500. Lutino to ah. Lutino albino. 500. Dito po, sir.
Ganyan eh, 500.
500 din. Ito, 500 din. Ito, sir, 500 din to, no?
500.
Sir, dito.
450.
Ha?
450.
250. Dito po.
Yeah, 450.
250 rin.
450.
450. Ito. 450 rin. Sir, dito sa mga proven mo.
Yan, 500 natin.
500 lahat to. Kaya 500 daw po lahat to. 500 pares. Ayan, tingnan nyo po. Ito, ang ganda ng kulay. 500 din to. 500. 500 po pares. Ayan. Tingnan nyo po ha.
Ito, sir. 500 din. Ganda, oh. Sorry, 500. May naligaw ka, sir, isa. Magkano to?
350.
Ha? 350. 350. Kaya sa mga Lutino mo. Ito.
1, 2.
1, 2. 1, 2 rin, no? Basket.
120.
120. Siya sa maliit.
150.
150.
200.
200. Yung may hati, wala ka?
Ma, wala na.
Wala, no? Yun lang po ang dala ni Sir Ray ngayong umaga ng linggo.
Yung pala yung number ko.
Ilalagay ko na lang po yung number, Sir Ray. Sir Ray, thank you po, ha. Thank you po. Yan, good morning po, Sir Dime.
Ay, hello po, sir.
Yan, good morning. Update tayo sa mga dala niya.
Good morning po.
Sir, dito sa mga aso mo, ano itong aso to, sir?
Ayan po, crossbreed po ng Pomeranian.
Pom-pom.
Opo, hindi lang po tumayo yung tenga.
Yan.
Ayan po.
Magkano, sir, dyan?
4K, 4K na lang po bawat isa.
4K, 4K.
Opo.
Sir, dito sa itim.
Meron din po ako Shih Tzu, sir. Ayan, may bakuna na po yan, sir, sa deworm.
Shih Tzu, ang ganda ng itim mo. Ilang buwan na to?
Ayan, 2 months po, 2 and a half.
Magkano dito?
4-5 po.
4-5, ganda oh. 4-5.
Meron po ako dito Maltese, sir.
Kaya Maltese, ganda oh.
Opo. Ayan.
Magkano naman sir sa Maltese?
Ito po, 4-5 din po.
4-5.
4-5 na lang din.
Ilang buwan na yan?
Babae, 2 months lang po to, sir.
2 months. Wala pa yung vaccine, no?
Baby pa. Wala pa po, deworm lang po, deworm.
Wala pa.
Ayan, ito po, crossbreed po ng Japanese Spitz.
Japanese fish, ganda oh.
Ayan.
Magkano naman sir sa crossbreed mo?
Ano po to? Ito, 3K na lang to, sir.
3K.
Opo, 3K, 3K na lang.
Wala na, sir?
Wala na po, ito lang po dala ko.
Ayan. Sir Dime.
Paki-contact na lang po ako, sir.
Sir Dime, baka pwede mahingi cellphone number mo.
Ito po, ang contact number ko po, 0916-736-0615. Tapos ito po yung Facebook ko, sir.
Yan. Yan po Facebook niya.
Paki-chat na lang po ako, sir. Ayan, taga Navotas lang po ako, Bangkulasi. Pwede po akong COD, meet up. Saka pwede rin po natin papetranspo.
Okay.
Ayan, salamat po, sir.
Sir Dime, thank you po. Thank you.
Salamat.
And feather, tara, let's go!